Binabad mo na munggo, ganito na itsura. Kuluan na natin mga lodi. Gamit tayo ng Argentina.
Argentina, baka naman.
Yan, tapos lagyan na natin yung munggo. Mm. Munggo. Masarap. Na, kumukulo-kulo na mga kalodi. Nag-iba na rin yung kulay. Lagyan na natin yung, halo na natin yung kangkong mga kalodi. Kangkong lang ang gulay ko ngayon. Yan. Yan na lodi, oh. Mm. Masarap na naman ang munggo na may corned beef. Yan na, oh. Luto na mga kalodi. Ang ating munggo balatong na imas manen manganen. Prito tayo ng tuyo, partner ng munggo natin. Mm. Ayun. Sarap ng tuyo, tuyo, ang sarap.